Wala pa rin pinagbago. Nakakayamot pa rin si Akiyo.
ほっとけ。お前は今日ゆっくり休みなさい。
Tosan, なぜ彼らは我が家に訪ねてきたのですか？ Sino po yung kasama ni Akiyo? At ano po yung kailangan nila sa inyo? At ano po yung pinag-uusapan niyo?
Alam mo, buti na lang talaga may naipon ka, no? Hindi, hanggang ngayon nakakulong ka pa rin siguro.
Pansamantala lamang yun. Habang hindi pa inuurong ng mama ni Teresita ang habla niya sa akin, maaari pa akong damputin ng konstabularyo anumang oras.
Ha? Nalintikan na. Akala ko ba naman tapos na yung kalbaryo mo? Meron pa pala.
Adelina? Adelina?
Teresita!
Eduardo! Hindi ko naman alam na dyan pala kayo naliligo.
Adelina! Andito si Teresita! Adelina!
Ate! Mabutit nakauwi na kayo.
Ako lamang umuwi. Bukas pang mama.
Bukas pa? Teka, bababa ako! Ate, Sabado bukas, hindi ba? Bukas tayo pinababalik ng maestro sa teatro dahil bukas ang ating unang pagtatanghal sa entablado.
Alam ko. Kaya tamang-tamang pag-uwi ng mama ay nakaalis na tayo.
Ngunit, paano kapag nalaman niya magkasama na naman tayo? Kami na naman ni Kuya ang pagbubuntunan niya. Sa katunayan nga eh, sinabihan niya kaming umalis na rito at layon ka. Yun ang kondisyon niya sa amin. Tinakot pa nga ako na huwag magsumbong sa'yo.
Batid ko yan. Ngunit huwag niyong sundin. Nagkasundo na kami ng mama na hindi na niya kayo pakikialaman pa.
At hindi niya na rin itutuloy ang kanyang habla laban sa iyo, Eduardo. Kaya't makakahinga ka na ng maluwag.
Salamat naman.
Salamat naman at nagbago ang isip ng iyong mama.
Walang anuman. Paano, Adelina? Tutal wala ang mama. Antayin na lamang kita sa bahay upang tayo makapag-ensayo. Kailangan natin paghandaan ang ating pagtatanghal bukas.
Tama. Oo, ate, darating ako.
O sige, paano? Alis na ako.
Sasama ko bukas. Nais ko masaksihan ang inyong pagtatanghal.
Oo, sama na rin ako. Wala naman kami pasok eh.
O, sige. Pero maaari bang ayusin niyo muna mga sarili ninyo? Mga mukha kayong basang sisiw. Ha? Hubad-baro pa kayo. Lalo ka na, Tasyo. Hindi ka na nahiyang baka makita ko ang...
Narinig mo yan, Tasyo? Mapapanood na ng madla sina Teresita at Adelina bukas. Hindi maaaring hindi natin ito masaksihan.
Oo, narinig ko. Kaya nga sasamahan kita eh. Basta't bukas huwag ka magpahina-hina ah. Paano na lamang pag kinasal pa sa ibang lalaki si Teresita, kakayanin mo ba? Maati mo pa bang mapunta yan sa iba?